So, good morning. This is me, Miss Donna Rose, your Miss Roses of the Roblox player, and so I am the streamer that was streamed at yesterday into the other last.
Yun. Yun, lawas.
Of course, um, I'm still forgot.
Pang-vlog.
I think it's September two, no? And so, uh, follow our Facebook page and our any other accounts and to the Facebook and to the TikTok. And so for today I am playing uh, Pet Simulator X, and so uh, mag-follow na kayo para para makakuha ng libreng pet.
Hindi na mga Oy, huwag niyo paggawa. Bili ka dito, tita.
At so ipakikita ko sa inyo ang ipamimigay natin sa mga followers ng The Chu, The Roses Chua, no?
Flower and say to
At so
S O
So, binidyo ko na pala habang naglalakad ako at ipupunta tayo sa bank at ipakikita ko sa inyo yung ano. At, ay, sorry. And so, uh, pakikita ko sa inyo yung ano, yung ipamimigay ko sa akin mga fans.
Diyan si Subo, tite.
<clears throat>
Tatay ako dyan, pre.
And so, uh,
Oh, mala.
eto. So, uh, limandaan mahigit itong mga aking mga pets at ipamimigay ko sa kanila, of course.
Na
Pero hindi ko muna pwede ipamigay sa kanila dahil hindi pa natin napipinturahan yan. Pero zero zero point one percent ang maaaring makakuha nito.
Tay, painom, toy.
Pero pwede niya makuha kung kayo ang first fans ng aming Facebook page, no? So, uh, narito nga pala ang aking mga kagrupo na sila Junjun na bilang subo sa Roblox. At si Angela, prototype. <laughs> At dito nga pala si ano, si Apeng bilang Pepe sa Roblox. At si Injo, ang aming Ingo, Ingoy sa ano, sa Roblox.
Kasali ka dyan? Kasali si Ijo?
Pero pinag-iisipan ko at siya ata magiging bago naming member at future. Eh! <laughs> Kinikilig!
Laway. Kiss mo nga, kiss mo nga.
Eto, so pinakikita ko nga pala dito na isang daang bilyon nga pala ang aking diamonds. So, uh, five hundred K kung sino man lang ang makakapalo sa amin, no? At fifty thousand para sa mga taong di naman nagpa-follow pero commenters lang naman. So mag-react na kayo para magkaroon ng pagkakataon. At ito, ito po pala ang aking mga napinturan na maaari nang ibigay sa aking mga followers and fans, no? Kung sino makaka-recognize sa akin ay ititrade ko, basta take down, take down user in my, in our Facebook page. Sa, uh, dun kayo mag-send ng username niyo sa aming ano, sa aming, of course, stream ng habang naglalaro ako, habang naglalaro ako ng Pet Simulator X.
In hour in the time.
No, pinapost ko lang naman to sa ano eh, sa The Roses Chua.
Ito nga pala.
At kasama ko nga pala si Subo dito sa ano. At ito nga palang kanyang user.
Tite.
<laughs> Uy, ba John?
Ito ang uh, niya pangalan. <laughs> Uy, ba yun ah? Ito ah. Hanggang dito na lang at Ingo!
Tang ina.
<laughs> Ayun tuloy. Kasi ikaw eh. So, uh, so hanggang dito nga po pala ang, ang aking video ngayon.
Pasula.
So for today, I, I am Miss Donna Rose, your the Roses Chua, or the Miss Roses Chua of the Roblox group.
K P.
And of course, naglalaro kami ng jailbreak na. Ang may favorite ng jailbreak, sige, take down note, notes kayo ng user nyo habang naglalaro kami ng jailbreak. Tapos mabibigyan namin kayo ng libreng diamonds kung naglalaro kayo ng Pet Simulator X. So, uh, bye-bye!
Bye-bye, bago.
Bye-bye.